A day in my life as Morena K na bigaon.
You wanna touch your hair?
Kuyawan. <laughs> So yes, ayan. Sila habang sila nag ano nag kuan sa tent ako, gasige lang kog pagwapa. Ayan, pak.
Okay, you touch your hair.
Ayan. So yan, bumili pala kami ng tent para sa akoang anak. Syempre, dapat ato pong i-prioritize atong anak, no? Dili kay kuan biga-biga lang unya dili pud nimo tagaan og kalipay imong anak. So actually, this is nakapalit ako og tent siya sa una pero gamatoy kay siya katong pang baby.
So perfect. Perfect siya diri.
Karon lain na ni siya, dako-dako na ni siya og sa gawas na gyud siya mag-tent.
Not there.
So kani siya sa gawas sa among balay and then duol lang kaayo siya. So kung anytime kung ganahan siya ma ano gana ah, kung dili siya ganahan matulog da pwede lang siya mosulod balik sa balay. So this time kasi daghan kay ga tent tent diri, uso kasi kasi nice ang weather and then daghan kay diri mga campsite, so pwede jud ka mag-camp maskin asa diri sa Pai, Thailand. Ug kani among place asa mi nagstay, dako kayo ilang area diri. Sometimes naa pud sila mga guest naga-tent diri. Kung inyo nang i-check sa ano oh, ah, sa booking dot com makita na ninyo ilahang ah, place na didto nakabutang naay mga tent. So mao ni siya ang itsura karon.
See the C J in the house.
So excited kay ko. I don't know nganong ako ang na-excite.
It's, it's exciting, isn't it?
So kasi before kasi wala gud ko ani
I love tent. I love tent.
C J.
naka-experience. First time ni nako naani na makasulod og tent.
Yeah, me too. I never tried.
Wala kay ko kasulod og tent sa una na mao nang
No, I did not do camping.
Get more.
ako ang na-excite. Na-excite jud ko super. So yan, butangan na. Nganong dugay man ni kaayo, fast forward to nato oy. So yes, mao na siyang itsura. Oh, see, nice kaayo ang kuan, nice kaayo ang
Where the pick?
What tick?
weather karon, tan-awa baya na oh.
Uh, tent peg.
Tan-awa, nice kaayo kani siya murag man nga naa pa ni siya sa mga ten o'clock, inani na siya ang weather. Tugnaw na diri. So palitan pa ni namo siya og blanket sa sulod kanang baga-baga and then iyahang blanket sa bed ug iyahang pillow ibutang lang namo diri.
Oh, done na. Can I go inside? I will see. Oh, Jeng, i- ano daw, Jeng? I-hold daw.
Blanket lang kanang ihanig lang namo sa sa floor kasi bugnaw ni
Like that lang, naka-play na ni siya.
Mm.
siya. So mao nang butangan siya nga baga-baga kay tugnaw na kaayo diri, especially kanang magabii ug kanang buntag, grabe ka tugnaw.
Very, very, very low quality bed.
Turan sulod ko nisulay ko kanang sulod.
Still okay. It will last for a month.
Oh, inani di ang experience sa tent.
Bye!
Oh, ka-nice ah.
Diri sa ako. <laughs> Gagawa tayo ng ano.
<laughs> Bye, sige, tulog na ko.
<laughs>
<laughs> Mm, mao na siya.
Your first tent.
So tura happy ako ang anak.
Yay!
So important.
Oh, mao na siya. Bye.
Your turn.